Nagkagulo bigla. Nagkaroon ng baklasan dito. Demolish. Pati dito sa side na to, mga baklas. Hanggang doon mga idol.
Pwede pahiram muna? Papa, pwede pahiram? Ay! Nagwawali si Justin, oh! Ah!
Yun o.
Nagwawali!
Oo, nagkagulo ng mga ipis eh. Nagliparan mga ipis. Sakang karami.
Kaya ko. Maluwang na yung daan.
Biglang nagkagulo ang mga tao. <laughs> Nagkagulo bigla kay baklasan bigla.
Doon na sila
<laughs> Doon?
Oh, doon na, sa bago. Isda muna. Isda pati gulay.
Lahat.
Hindi, isda muna.
Tapos,
Tapos susunod yung mga
gulay.
damit.
Oo, damitan ano.
Sa taas daw mga damit. Ay, isda ata nandun eh. Doon daw, una. Nagbabaklasan din ngayon.
Hulaan nyo mga idol kung saan lugar ito. Hulaan nyo mga idol kung saan lugar ito nagbabaklasan.
Paano yung halimbawa,
Pag nahulaan nyo mga idol kung saan lugar ito, comment na lang kayo mga idol.
yung
Nagkaroon ng baklasan. Kaya yan, abala. Daming ipis. Nasa damakmak na ipis mga idol, oh. Hanggang doon, puro ipis mga idol.
Makakatama ka.
Oh, laglag. Umulan ng ipis mga idol.
Pagyan, pag ganon, pag
Hanggang roon, puro ipis.
You're my peace of mind in this crazy world. You're my morning sun. You're my rainbow sky and my lonely
Welcome back, Philippines. <laughs> Welcome back, Philippines, mga idol. Woo! Like and share na lang, mga idol. Hulaan nyo kung anong lugar to. Nagkakaroon ng baklasan. Comment na lang kayo dyan sa comment section, mga idol, ha. Woo! <laughs> Op, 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 op. Ayan, okay, okay. Tandaan. Ayan. Oh, taragis. Ay, kadelikado. Tandaan. Oh, taragis. Kalabog. Idol, liko muna kayo, idol. Nagkagulo. Baklasan bigla.